So tuloy-tuloy pa rin yung ating pagtulong sa ating mga kababayan na gustong mag-avail ng ating mga molder, no? Fence concrete post molder natin, dragon fruit post molder natin na four by four by eight feet. Adjustable na po yan. Ayan, fix po yan yung ginagamit natin. Makikita ninyo, ayan, fix po yan, no? Ito ay four by four by eight feet po yan. Dual na po yan. Pwede sa fence concrete post, pwede sa dragon fruit post. Ayan. So, we can ship nationwide, Luzon, Visayas, Mindanao, walang problema. Kahit saan sulok man kayo ng mundo, kayang abutin ng ating cargo, no? Makikita ninyo gaano kaganda, no? Gaano kaganda yung ating uh, tawag dito. Ang ating uh, pagtanggal, no? fifteen to eighteen minutes, pwede na nating tanggalin yung ating uh, tawag dito, molder. Ganito kaganda, no? Ang ating uh, tawag dito, ang ating uh, molder. Ayan, four by four by eight feet na four holes yan. Mayroon ding four by four by eight feet na two holes, ayan, diba? So maraming salamat and uh, God bless po, no? Sa ating lahat. So dapat mayroon kang balon pagka gumagawa ka para hindi matatapon yung buhangin, simento at saka tubig. Yan, God bless at uh, mabuhay tayo, no? Tingnan ninyo ang paglagay namin ng matting. So ganito lang ka-easy, no? Ang paglalagay natin ng matting. Hindi kagaya sa ano diyan, hindi kagaya sa ibang tawag dito, sa mga machine na matagal, no? Abutin ka pa ng ilang araw bago mo tanggalin. Eh, ito fifteen to eighteen minutes pwede mo nang tanggalin. Tapos paglagay ng matting, napakabilis. Pwede mong itago, pwede mong bitbitin kung kahit saan saan, no? Ano? Ayan. Ganun lang po ang paglagay natin. Easy to easy to put a matting art sa ating uh, molder. Ayan, no, kung makikita ninyo, napakadali lang. So ano pang hinihintay ninyo, di ba? Nag na nagko-customize din tayo as per sa inyong mga tawag dito. As per sa inyong mga order, pwede four and a half by four and a half by eight feet, five, five by five by eight feet, five and a half by five, five and a half by five and a half by eight feet. Pwede ding six by six by eight feet, seven and a half by seven and a half by eight feet. Pwede ding seven by seven by eight feet, no? Walang problema. Or pwede nyong habaan, pwede nating pwedeng maging ten feet, pwedeng eleven feet, twelve feet, ayan, depende sa inyo, no? Ayan, so maraming salamat. God bless po, no, sa ating lahat mga ka-concrete. At huwag niyong kalimutan, no, mag-follow sa ating Facebook page, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products, Malulang Branch, dahil doon nakalagay ang ating mga mixing ratio tips, no, sa paggawa ng ating lahat ng concrete products natin. Jem Hardware and Coco Lumber Concrete Products, Canitoan Branch, Triple A and F Coco Lumber. Ang ating personal Facebook account, Felix Tan Pagikan Junior, ang ating Instagram, Felix underscore Pagikan two thousand, at saka yung ating YouTube channel, no, dahil nandito naka-upload yung ating mga tawag dito, mga mahahaba na mga tips, ratio sa ating uh, paggawa ng mga molder. Yan, Jem Hardware and Coco Lumber Concrete Products, yan po ang ating uh, yan po ang ating uh, YouTube channel. Ayan, so ganun lang kasimple. Mabuhay po tayong lahat. God bless po.